Kakaiba ang issue ng isang ito. Bagong top overhaul, ang dami na ring napalitan, subalit may kakaibang issue ikaw na mararamdaman. Parang ganto. Pihit mo pa kaliwa na normal na rotation ng crankshaft, normal mo siyang maiikot. Subalit kapag pakanan, ito ay nanlalaban. Titikwas talaga dito ang piluka mo, kapipihit mo sa sobrang tigas nga pihitin, humingi na tayo ng tulong sa ibang technician natin. Nagreklamo na nga siya dahil sobrang tigas talaga. At ang resulta, pasmadong mukha. Meron nga tayo ditong pinakakalas na pyesa, subalit gusto niyang i-check yung mga huling hinawakan, kaya atin siyang pinagbigyan. Dito nga ay tinatanggal na ang head. Gusto niya kasing i-double check lahat ng mga huling hinawakan dahil bagong top overhaul nga ito. Kaya nga pinagbigyan na natin, sige gawin mo kung ano ang tumatakbo sa isip mo. Binunot niya na nga dito ang cylinder head and then tetestingin natin ikutin kung talagang iikot na siya. Tukod sa cylinder block, hawak sa timing chain at akin na itong iikutin. Pihit tayo pakaliwa, tingnan nyo, gumagalaw yan, subalit may konting ganit. Pagdating sa kanan, dito ay bigla ka na lang kaunting papangit. <laughs> Hinugot na nga ang bagong cylinder block para mawala ang pagdududa. Testing ulit tayo at pakita natin sa kanya kung saan talaga nanggagaling ang issue. Pihit pa kaliwa, walang cylinder block yan. Okay naman siyang ikutin, subalit meron pa rin siyang konting ganit. Pagpakanan, ayan na naman, unti-unti ka na namang papangit. <laughs> Pakita ko lang sa inyo na talagang hindi tumutukod ang kanyang connecting rod at piston, pati ang kanyang timing chain, naka pre-play yan. After matanggal yung kanina pa natin pinakakalas, eto na siya ngayon. Maluwag na siyang ikutin, may pre-play na siya, subalit etong starter wheel, medyo may konting ganit talaga. Kaya tutuluyan natin tong kalasin. Pakita ko sa inyo isang beses pa, ayat napakaluwag na netong galaw-galawin. Ayan o, left and right na galaw-galaw na siya. Subalit ang starter wheel ay talagang tutuluyan na natin. Ang kinalas pala natin dito ay ang kanyang tinatawag ng karamihan Bendix drive, pero ano yan, starter gear. Dahil palyado na ang kanyang starter motor, maganit na rin, parang bumigay na ang mga bearing. Ang hirap pa naman itong hanapin. Ito ang nagpahirap talaga ang kanyang starter motor. Ang bearing niyan, ayan, ayaw nang gumalaw. Stuck up na talaga. Sa sobrang stuck up niya, pupulikatin ang iyong mukha. Dito nga ay pinapalo ko na dahil ayaw talagang lumabas.
Dahan-dahan lang. Ibabalik pa natin yan. May bearing dito sa ilalim. Try natin siyang paghanapin. Mapalad siya at nakapaghanap daw siya ng bearing. Subalit ng aking tingnan, isang buong starter motor ang kanyang dala-dala dahil ang hirap daw talagang hanapin ng bearing na ito. Wala din siyang nahanap na bearing dito sa kanyang starter wheel, kaya ang gagawin natin dito, gagrasahan na lang natin. High temp ang gamit natin dyan. After natin linisin, lagyan natin ng grasa and then ibalik natin ang rubber na seal. Yawn! Pansamantala lang ito hanggat wala siya nahanap, eto muna ang kanyang gagamitin. Testing tayo! May konting ganit pa pero okay na yan kaysa kanina. Buo na ang makina niyan, testing natin kung hindi nanlalaban. Pihit pa kaliwa, alright. Pihit tayo pa kanan, approve. Kaya tanong ko sa kanya, alright ba tayo dyan? Alright.